Mga eksena niyo ni Dennis Trillo, who is one of the most powerful actors in this business.
Yes.
Paano? Paano yung
Dynamics.
dynamics? O paano nabuhay kayo sa isa't isa?
I guess it's, of course, with the guidance of our director, the award-winning Zig Dulay, di ba?
Zig Dulay. And by the way, I'm sorry, this is written by national artist Ricky Lee and Ange Atienza.
Ricky Lee and Miss Anne Atienza. So parang, syempre, si Direk Zig, hindi po siya yung tipong magko-command sa'yo. O, ito yung gusto ko makita dito, ito yung dapat. Hindi. Makikipagkwentuhan siya. Ano ba yung mararamdaman mo dito sa eksena to? Pagka ganito, pagka ganyan, makikipagkwentuhan siya. So, habang nagba-blocking pa lang kami, mafe-feel mo na yung presence ng lahat. And si Kuya Dennis, hindi talaga siya usually nagsasalita sa set eh. Para makikita ko lang siya, prepare siya, may ihaharap lang salamin sa kanya, mag-aayos siya ng buhok niya, and then makikita ko, pasok na agad siya sa character niya. So mag-uusap lang kami, or para magkakaroon lang kami ng interaction once na nasa eksena na kami. Pero bago po yun, never kaming, alam mo yun, uy, Kuya Dennis, small talk or ano, never kami.
Wala. Wala kayong ganon. Sabihin mo nga yung linyang sinabi mo sa kanya, alam kong may itinatago ka.
<laughs> Sige.
With or without the perfume. Just that line.
Okay.
Just that line.
Alam ko may tinatago ka. Sabihin mo, anong tinatago mo?
Wala akong itinatago.
Alam ko.
Wala.
Alam ko may tinatago.
Wala akong itinatago.
Sabihin mo na. Sabihin mo na.
Sinasabi kong wala akong tinatago.
Alam ko, kita ko sa mga mata mo.
Hindi.
Isplok mo na yan.
Wala. <laughs> Wow.
<laughs> Isplok mo na yan.
You're now one of the biggest stars in show business. Dito sa GMA, pinag-uusapan ito ang mga emerging kings of GMA. Miguel, Alden, ikaw, Ruru, do you compete with them?
Never ako nakipag-compete with anyone else. Galing po ako sa Protege, which is a competition. Pero habang nandun ako, <laughs> never kong nakita na kakompetensya ko yung mga kasama ko po doon.
Yun na yun. <laughs>
Parang sabi ko sa sarili ko, I'd rather compete with myself so that every single day, lagi ako may bagong naipapakita at lagi ako nag-i-improve.
You know what you have is that sense of clarity. You just make me so proud. Let's do fast talk.
<laughs> Thank you, Tito Boy.
Okay? Let's do fast talk. Ruru, green bones, green mind.
<laughs> Green Bones.
Yummy, funny.
Funny.
Kagat ng buhaya, kagat ng vampira.
Kagat ng buhaya.
Manununtok, manunukso.
Manunokso.
Mananapak, magpapakilig.
<laughs> Magpapakilig.
Naiiyak ka kapag?
Naiiyak ako kapag hindi ko kasama si Bianca.
Oh, kinakabahan ka kapag?
<laughs> Kinakabahan ako pagka nandyan siya.
Kinikilig ka kapag?
<laughs> Kinikilig ako pagka nagiging sweet siya sa akin.
Umiinit ang ulo mo kapag?
Umiinit ang ulo ko kapag may mayabang.
Umiinit ang katawan mo kapag?
Umiinit ang katawan ko kapag hindi ako naliligo. <laughs>
Guilty or not guilty, nautangan ng kapwa-artista.
Guilty.
Guilty or not guilty, nadala sa kissing scene.
<laughs> Ah, not guilty.
Guilty or not guilty, nagmaneho ng lasing.
Ah, not guilty.
Guilty or not guilty, nag-delete ng messages sa chat.
Ah, not guilty. <laughs>
Guilty or not guilty, nag-screenshot ng messages sa chat.
Ah, guilty.
<laughs> 1 to 10, gaano ka ka-ready maging mister ni Bianca?
Ah, 10, 10 more.
1 to 10, gaano ka kayaman ngayon, Ruru?
Ay, nako, <laughs> hindi ko po alam. Sila po magsabi. 10 dapat, 10 ba dapat?
1 to 10, gaano kaganda ang Green Bones?
<laughs> More than 10.
Lights on or lights off?
Ah, lights on.
Happiness or chocolates?
Happiness.
Best time for happiness.
Ah, always.
Complete this. Salamat dahil.
<laughs> Salamat dahil malayo na pero malayo pa.
Oy.
<laughs>
Bakit? Alam mo, ang dami nating beses na nagkita na sa ating buhay, but this is your best looking.
Really, Tito Boy, salamat po.
This is your best looking. And it seems like this is your happiest. I want to know why.